Cutlets ay isang karaniwang gawain sa araw-araw. Ang karne ng baboy ay isa sa mga pangunahing sangkap sa maraming tradisyonal na lutuin ng Pilipinas, kaya't madalas itong binibili ng mga tao sa palengke o sa mga tindahan ng karne. Ang proseso ng pagbili ng pork cutlets ay nagaganap sa iba't ibang mga lugar tulad ng mga palengke, tindahan ng karne, at pati na rin sa mga supermarket. Sa karamihan sa mga lugar na ito, mayroong mga suki o regular na mamimili na nakakaalam ng kalidad at presyo ng mga produktong karne. Ang mga palengke sa Pilipinas ay karaniwang puno ng mga mamimili at mga nagtitinda na nag-aalok ng iba't ibang uri ng karne, kasama na ang pork cutlets. Kapag pumapasok ka sa palengke, makikita mo agad ang mga tindahan ng karne na puno ng iba't ibang mga piraso ng baboy, kabilang na ang mga pork cutlets. Sa pagpunta sa tindahan ng karne, ang unang hakbang ay ang makipag-usap sa tindero o tindera. Madalas ang mga tindero ay mga eksperto sa kanilang larangan at maaari nilang ibigay sa iyo ang tamang payo sa pagpili ng tamang uri ng karne batay sa iyong mga pangangailangan. Maaari kang magtanong tungkol sa presyo, kalidad, at kung paano ito ihahanda o lulutuin. Sa pagpili ng mga pork cutlets, mahalaga ang pagtingin sa kulay, amoy at kahalumigmigan ng karne. Dapat itong matingnan ng mabuti upang tiyakin na sariwa at malinis ang iyong bibilhin. Maaari ka ring magtanong sa tindero kung saan galing ang karne at kung gaano katagal na itong nasa tindahan upang matiyak ang kalidad at kakayahan nitong tumagal. Pagdating sa pagtatanong tungkol sa presyo, maaaring maging variable ito depende sa kung saan ka namimili at ang kasalukuyang presyo ng baboy sa merkado. Ang iba't ibang tindahan ay maaaring magkaroon ng iba't ibang presyo, kaya't maaaring itong maging isang mahalagang bahagi ng iyong pagpapasya kung saan ka bibili. Pagkatapos pumili ng mga pork cutlets na gusto mo, ang susunod na hakbang ay ang pagbayad. Sa mga palengke, madalas na gumagamit ng cash ang mga mamimili, ngunit sa mga supermarket, maaari kang gumamit ng iba't ibang mga paraan ng pagbabayad tulad ng cash, credit card o debit card. Isa sa mga bagay na kailangan ding isaalang-alang ay kung paano mo dadalhin ang iyong biniling karne pauwi. Sa mainit na klima ng Pilipinas, mahalaga na siguruhing mapanatili ang karne na sariwa at ligtas mula sa anumang uri ng pagkasira. Maaari kang magdala ng sariling lalagyan o gamitin ang mga plastic na bag mula sa tindahan. Sa pag-uwi, maaari mo nang simulan ang paghahanda ng iyong biniling pork cutlets para sa iyong pamilya.
Maraming mga tradisyonal na lutuin ng Pilipinas na nagtatampok ng baboy, kabilang na ang adobo, sinigang, lechon, at marami pang iba. Ang pork cutlets ay maaaring ihanda sa iba't ibang paraan tulad ng pagprito, pagluluto sa gata, o pagsasawsaw sa iba't ibang mga marinade. Sa kabuuan, ang pagbili ng pork cutlets sa Pilipinas ay hindi lamang simpleng gawain ng pagbili ng karne. Ito ay isang bahagi ng kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Sa pagtangkilik sa lokal na mga tindahan ng karne at palengke, hindi lamang nagiging mas malapit ang ugnayan ng mga mamimili sa kanilang komunidad, ngunit pati na rin ang pagpapalakas ng lokal na ekonomiya. Ang bawat pagbili ng pork cutlets ay isang pagkakataon upang masuri at maunawaan ang yaman ng kultura ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagkain.